Hi guys, amazing na buhay. Yan, dito naman tayo sa Santa Maria, Bulacan, Barangay Parada, sa Lindermere Feeds. Bibili tayo ng maramihang darak guys. Mag-stock ako ng darak sa mais. Try natin bumili na mga 200 kilos. So equivalent yun sa parang limang sakong tag 40 kilos. And ito guys, subukan natin kung makakatawad pa tayo. Kasi ngayon dito, 21 kilos per kilo, 21 pesos per kilo ang darak sa mais. Ngayon, subukan natin kung makakatawad pa tayo doon. Ayan. Tara guys.
Atin.
Ate, meron pa kayong ano dyan, naka-pack ng darak sa mais na tag to 25 kilos?
Apo, puro 25.
20, puro 25. Magkano kilo?
21.
21.
525 yung 25 kilos.
Kung kukuha po ako ng 200 kilos, may discount pa?
Hindi na po yun. Di ba?
Ah, fix na?
Hindi na yun na, 21.
Ah, kahit marami yan.
Sabi, opo.
Oo, sige. 200 kilos, ilang sako yun?
200 ulit. Walo.
Walo.
Kasya?
Kasya naman yun, no? Sige, sige, sige.
Siguro po.
So, may ano kayo? May molasses?
Meron po.
Magkano kilo ngayon?
20.
20. Kunin ko to. <clears throat> Labas. Puno. Hanggat, ano, hanggang kailan, ano, hanggang sa mo, ano, abutin?
Sige po, antayin niyo lang po muna ha.
Ah, sige po.
Sige po.
Negative tayo. Hindi tayo nakatawad. Talagang fixed price na yung 21 pesos. Yan, sa retail naman kasi guys, yun nga, 27 pesos kasi sa retail, sa mga binibila natin doon ng mga poultry supply. Dito kasi is wholesale na sila. Sumubok na naman tayo kung makakatawad pa tayo. Kaya lang, sagad na pala yung 21. 21 pesos per kilo. And then bumili tayo ng molasses. Yung molasses ay 20 pesos per kilo. Yan, pinapapuno ko yung container kung ilan na abutin nun para may stock tayo. Ayan. Ito, Lindermere Feeds, Barangay Parada, Santa Maria, Bulacan. Ayan o. Ano to? Haluan ng feeds. Gumagawa sila ng sarili nilang feeds. Ayan. Maganda mais dito guys, kasi talagang mais. Yung darak sa mais nila. Yung iba kasi na nabibili, talagang pinong-pino. So halos walang mais, pero dito talagang mamais siya. Kaya yun, dito tayo mas maganda makakuha. Ayan. So hintayin na lang natin guys at kumukuha ng molasses. <clears throat> Tapos ano, yung darak sa mais. Ano. Ayan, 27 kilos ma'am.
4744.
Kasama ni darak sa mais doon.
Apo.
Ah, okay. 1, 2, 3, 4, 5. 4, 7, 40.
Thank you. Yan, pagkasya mo na lang, boss.
25 po.
Ah, tag 25. 2, 4, 6. 2, 4, 6, 8. Ah, bukas to, boss, ah. Bukas. Ayun, tatapon niya.
Alam ko.
Ah, talian mo na lang. Yan. Ito nakita ko. <laughs> Ubos siya kung nagkataon.
Ay, boss vlog.
Oo, Kabokal's Farmer. Na-vlog ko na ito nakaraan. Nakaraan linggo, dito ako.
Pakita pala ko niya.
Oo. Nakasubscribe siya ano, sa atin nun. Eh, yung isa yata yung mas bata.
Ano pangalan?
Kabokal's Farmer. Yan.
Mga ano kasi sa tayo nito eh, mga wala sa ayos.
Madalian ano.
Dalian yun.
Madaling pagkain, no?
Kayo rin ba nagpapak yan o di?
Hindi po.
Ah, hindi ganyan na, ginideliver.
Eh, deliver na po sa amin sir. Sabog-sabog.
Saan nanggagaling yan?
Hindi ko po alam sa kusina.
Ah, pero sa probinsya, no?
Ah, yata.
Ah, maaaring ano rin to, eh, imported. 5, 6, 7. Ito lang ba yung ano, boss? 200 kilos?
Wala pa po. Sa
Ah, isa, oh. Ayan. Sakto rito. Ah, rito. Ah, dapa yung motor ko. <laughs> Ayan. Palaban na naman yung ating Mercedes, guys.
Pagkain na ito.
Baboy, manok, saka kambing. Yung pinapakain ko. Hindi ako nagpi-feeds. Puro ganyan lang. Tapos may tanim ako Madre de Agua.
Ano to? Yung
Ah?
community ko.
Darak sa mais. Ah? Darak yan? Yan. Yan guys, 8 sako na 25 kilos.
Mababa lang.
Ayan, yan na lang. Kasya mo na lang dyan.
Yun.
Hi guys, bili na kayo ng page dito.
Ayan, oh, bati ka, baka may gusto ko batiin.
Shout out.
Oh. Shout out. Wala. <laughs> Oh, shout out ka. Oh.
Shout out sa viewers.
Sa viewers. <laughs> Ah, pangalan mo?
<laughs> Jomer.
Jomer, ayan. Ha?
Jomer Alcolea po.
Arcolea, ayan. Shout out kay Jomer Arcolea, ayan.
Bye po.
Ayan, thank you sir, ha.
Thank you po.
Sige, ayan. Shout out tayo dyan, guys. Kaya tayo. Ah, dapa yung motor ko. Dapa na naman. Bigat yan. 200 kilos yan eh. Tapos may molasses pa tayo, 27 kilos. Ayan. Ayan guys, so ang binayaran natin sa 200 kilos na darak sa mais ay ano to, 4,200. Tapos yung ating molasses, 27 kilos, 20 pesos per kilo, 540. So 4,740 po lahat inabot yan yung ating napamili na yan. Ayan. So tara guys, balik na tayo. Ayan guys. So ngayon naman, i-update ko kayo dito sa solar lights na binili natin, yung 200 watts nga na solar light na binili natin. So ayan, ayan pa rin sila guys, oh. So ito po ay mahigit isang buwan na. Okay pa rin po ang performance nila. Ayan, ayan, wala tayong ilaw sa camera guys, ha. Ilaw lang po yan na nanggagaling dito sa ating mga solar light. Pero nakita niyo naman, maliwanag na maliwanag, oh. Ayan, si Kanor. Tatapos ko lang po magpakain. Ayan nga, ang kinakain po nila ngayon ay darak sa mais lang at hindi po tayo nakapag-harvest ng Madre de Agua at sobra ako nabibisi talaga. Kaya pure. <laughs> Nakita yung mukha niya. Ay, ano ba mukha yan? Ayan. Ano mukha yan? Puwalastika, oh. Yan po si Trisha. Oh. Ano mukha yan? Ano mukha? Tanggalin natin guys. Tanggalin natin mais para maganda ka. Oh. Diba? Yan, yan po si Trisha. And si Kimberly. Yan. Kim. Yan, ubos din niya yung kanya. Gustong-gusto po nila yung darak sa mais. Ang kasama lang po niyan ngayon, gawa ng walang Madre de Agua, ay molasses at asin. So, yan lang pong kasama niyan. Pero nakita nyo, taob. Taob yung kay Basha. Diba? Galing ang Basha ko ngayon eh. Galing yun eh. Yan po si Basha. O, nakita nyo naman, oh. O, wala tayong ilaw sa camera, ha. Laki na ni Basha, guys, oh.
Yun sa mga nakasubaybay sa akin, oh, na simula nung nakuha natin to, oh, hanggang ngayon, napakalaki na, napalaki natin ng ganito guys, oh. Si Basha. Ito po ay Berkative guys, kaya ganyan po ang kanyang katawan. Unlike po sa pure native, medyo ano talaga, manipis. Pero gawa ng mga Berkative po sila, makakapal po ang katawan talaga nila. Ayan, oh. And Madre de Agua, darak sa mais, molasses at asin na kinakain yan. And then 3 times a week po ay nagbibigay tayo ng multivitamins natin, yung multivitamins na pula. Yan. So 3 times a week naman po yun na hinahalo natin sa pagkain nila. Pero hindi tayo gumagamit ng commercial feeds. And yet, nakita nyo naman guys, oh, ang gaganda po ng katawan nila. So yung darak sa mais guys ay maganda talaga. Maganda po ang darak sa mais. Napansin ko, maganda po ang combination nila ng Madre de Agua. Ano, may sugat ka na naman. Oh, may sugat na naman guys. Nag-aaway kasi sila tatlo. Ayan, nagdudungawan yan. Hindi nag-aaway sila, kaya may sugat na naman. Pakita mo sugat mo. Ayan, may sugat na naman. Ito kasi yung pinakabata, pinakamaliit. Nahuli kasing kinuha ito guys. Ito ay mas bata sa kanila. Pero matapang. Yan ang matapang guys. Mas matapang yan. Maldita yan eh. Maldita yan eh. Itong dalawa to, mababait naman to eh. Di ba no, Trisha? Bait ko, di ba? Bait. Bait yan eh. Ito, compare nyo katawan guys. Oh. Ito si Kanor ay pure native talaga to. Yan. So, nakita yung katawan niya. Mas manipis talaga kaysa dun sa tatlo. Yan. So, pero ang balahibo niya ay makapal. Ayan. Kapal ng balahibo. Yan. Yan naman po ang katangian ng native. So, pag pinuntahan natin ito si Basha. Magandang example si Basha eh. Oh, manipis po ang kanyang balahibo compared kay Kanor. 'Di ba? Pero ang kapal ng katawan. Yan naman ang maganda, 'di ba? So yan, yan po ang katangian ng Berkative. Doon po sa hindi nakakaalam, ang Berkative po ay crossbreed ng native at Berkshire na lahi ng baboy. Yung po ay parang black pig po yon. Black pig po yung Berkshire. Imported. I think nagmula po yun sa UK, sa United Kingdom, correct me if I'm wrong, yung lahi ng Berkshire. Yung po ay parang range pig din po nila na itim na malalaki. Black pig. Black pigs. Ayan. Kurobuta ang tawag sa Japan. Kurobuta. Ayan. Berkshire.
Ayan. So, ito po. So, looking good po yung ating mga solar lights. At okay, so alright pa rin. Ayan. So, isang buwan mahigit na. Ang maganda po dito guys, automatic po namamatayan. Pagka may sikat na araw, automatic yan. And then, nagbubukas po yan pagka madilim na. Pag wala ng araw, nagbubukas po automatic yan. So, wala nang hassle free guys, hassle free. So kahit iwanan ko sila dito, kahit gabihin ako, let's say may pinuntahan ako, gabihin ako, pagdating ko dito ay may ilaw na sila. So nakapagpapakain tayo katulad niyan, gabi na ako nagpakain, gawa nung na busy tayo, kumuha nga tayo ng darak sa mais. So medyo alas 5 na ako nakarating dito and then nagdiskarga pa. So madilim ko na sila napakain kasi inuna ko yung mga manok. Yung mga manok kasi guys, kailangan mapakain yun habang maliwanag pa kasi pag madilim na, ay hindi na sila kumakain yung ating mga kabir. Kasi ano na, parang bulag na sila guys pag madilim. So kailangan iilawan. Pag inilawan, yung kakain. Pero kasi may mga nakakulong tayo, may mga manok sa kulungan na hindi naabot ng ilaw, yun, hindi sila kumakain. Kaya inuuna ko yung mga manok, hinuhuli ko yung mga baboy. O, anong gawain nyo? Hinuhuli ko yung mga baboy, gawa nung maganda naman ang ilaw nila dito. Nakita niyo yung kalokohan guys. Oh. Yan, si Kanor. Oh. Gusto niyang asawahin si Trisha. <laughs> Walang ya, Kanor talaga. Bagay na bagay ang pangalan mo, Kanor. <laughs> No, matigas na matigas ang ating barako guys. Oh. Diba? Ayan guys. Oh. Pader pa. <laughs> Pader pa lang yan guys. Oh, nakita niyo kung gaano katindi si Kanor guys. Pader pa lang yan. Oh, similya niya yan. Oh, nakikita niyo ba yan? Similya niya yan. <laughs> Wala nga Kanor. Ang tindi mo, brother. Ayan oh. Similya niya yan guys. Oh. Pader lang yan. Inimagine lang niya si Trisha. <laughs> Wala, stiga Kanor. Patayin natin ilaw para makita niyo yung solar light. Yan, nag-ilaw lang tayo para makita niyo yung similya. At nakita niyo kung gaano katindi si Kanor guys. Oh. Oh, sa pader lang. <laughs> Buti hindi nabutas. <laughs> Wala nga Kanor. Ayan, so matindi talaga si Kanor guys. Yan kasi ano eh, kabataan niya eh. Yan yung kumbaga nasa peak siya ng kanyang Edad. Kaya mainit na mainit. Yan si Kanor. Matinding matindi. Oh, kinakain pa. Oh, alas pa talaga. Ayan po. Kung nakita nyo kung gaano katindi si Kanor, yung ating barako. Ayan. So yan, bilib ako dyan guys. Na, maliit lang siya pero ano, ang lakas sumampa. Ayan. Ito bagay ito sa ano, sa free range talaga, yung marami siyang kasamang babae. Ay sigurado mananawa. <laughs> Ayan. Ayan, so guys, tignan natin yung ano, ito. So again, ito yung ilaw natin dito sa baboyan. Dalawa yan. 1, 2. Ayun. At nakita nyo naman ang liwanag ng ating baboyan. Yung sa manok, yung breeding area natin sa manok, titignan natin saka yung kambingan. Yan. Talaga guys, ikot tayo ron. Ayan, dito tayo sa area ng mga manok. Nag-iba na yung ano natin, yung tolda blue. Lakas kasi ng hangin ngayon, sobrang lakas. Pero ano naman yan, na ano lang, itatali ko lang uli yan. May tatayo pa naman yan. At buo pa naman siya, although marupok na, pero buo pa naman. So ayan guys, ito yung ilaw sa manok. Oh, ito si Bogart. Ayan. And ito yung ating Dumbo Giant. Ayan. Dito hindi na masyadong maabot ng ilaw kasi ginitna ko lang yung ilaw. Pero ito po yung mga kabir natin. Pero ang maganda kasi dito guys, ay ang galawan is ano, mas madali. Madali ang galawan. Ayan o. Hindi na nila inubos oh. Madilim na kasi na medyo padilim na rin itong nagbigay ako kanina eh. So ganyan po ang manok pagka gabi na, hindi na masyadong kumakain yan. Kaya hanggat maaari, sila pong nauuna talagang pakainin hanggang maliwanag pa. Ayan. Ayan po. So ayan po ang ating update dito naman sa manukan. Yung ating ilaw ay okay, okay pa rin. Ayan. Doon naman sa may kambing guys, pakikita ko sa inyo. Yan, tatlo lang naman yan eh. Yung sa kambing ang pangatlo. Ayan, ayun no. Kita niyo ba? Ayan, pupunta tayo doon. Ayan. Yung mga Rhode Islands natin dito eh. Dito na humahapon yung mga Rhode Islands natin. Mag-ilaw tayo para makita nyo. Yan. Ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yan. Roll call. Yan po yung ating mga Rhode Island hens and yung isa nating Rhode Island rooster. So, dyan na sila tutulog sa ilalim ng kulungan ng kambing. Yan. Yung ang tawag dito. Parang suporta to eh. Yan. So, nagsilbi pong hapunan ng ating mga manok. Yan. Sila. Oh, di ba? And ito yung ating kulungan ng kambing. Patay natin ilaw para makita niyo yung solar light.
Yan. So, akit tayo. Ito yung ating hagdan. Ah, madilim nga pala. Pinatay ko yung ilaw. Yan. Yung mga kambing natin. Yan si Dagol. Dagol! Ah, nakalimutan ko takpan yung sisiw. Wait lang guys. Ito yung mga bago nating sisiw eh. Nakakagaling na sa bahay. Nakalimutan ko takpan. Oh, ginaw kayo. Sorry. Kasi pinakain ko kaninang hapon. Pero maghapon naman nakasara yan. Kaya na ko lang binuksan nung nagpakain ako ng alas 5. Nakalimutan ko ibalik. May mahangin pa naman. Ayan. So, ganyan lang po. Wala naman silang pailaw sa mismong brooder nila. Yung mga taklob lang po nagsisilbing pananggalang nila sa lamig. Ayan. Ayan guys, oh. So, nandito po tayo sa kulungan ng kambing at sa ating mga kulungan ng manok. Ayan, yung ating mga kulungan ng manok. <clears throat> O, di ba? O, wala tayong ilaw sa cellphone, ha? Yan, gagaling lang sa solar light yan. Yung ilaw. Ayan, si Meng Meng. Meng. Ayan, tapos si Meng Meng. Basta si Bambi, ayun, sa kulungan, ayun. Ayan guys, oh. Oh, di ba? Yung ating solar light ay looking good. Yan. So magdamagan po yan, magdamagan yan. Pero syempre mga bandang, kasi nasubukan ko, chinek ko yan eh. Bandang <coughs> mga bandang alauna ay mahina na yan. Pero mailaw pa rin, kaya lang malabo na. Yan. Pero yung kalakasan niya ay mga 4 na oras, 5. Yan po yung kalakasan niya. And then bukas ng umaga, mamamatay siya automatic, karga na naman sila maghapon. So ganun lang naman yun. Paulit-ulit lang. Maliwanag na po yung ating area ng kambing. So ito po, idadagdagan ko pa. Ayan, kasi wala pang ilaw yung ating mga pato. Wala ring ilaw yung ating mga decal browns. So kukuha pa tayo ng <coughs> isang buy one take one. Hindi ko lang sure kung may available pang buy one take one na ganyan. Sana meron pa. Ito kasi guys, ay buy one take one, 1.6 plus ang bili ko niyan eh. Ayan. Yan po. O, di ba? Ah, hindi nang itlog yung Rhode Island ngayon. Wala itlog ah. Empty yung ating basket ngayon. Wala itlog. Ayan guys, oh. So ilaw lang nanggagaling sa solar light yan na bumabanda sa aking noo. Talagang liliwanag ang inyong buhay. <laughs> Ayan, so yun nga po, nagtry tayong tumawad dun sa Darak sa mais, pero tayo po nabigo. <laughs> De, ano na po yun? Sorry guys ha. Ano yung aking lalamunan makati. Kaya medyo nagangarag yung aking boses. Malamig kasi guys eh. Malamig, usong ubo sipon. So tinamaan din tayo. Ayun, so <clears throat> excuse. 21 pesos pa rin po ang pagkakabili natin sa Darak sa Mais. Bumili tayo ng 200 kilos. Stock na natin dito para meron po silang stock na at hindi tayo mamroblema pagka naubusan tayo ng budget. At least ayan, may pagkain na sila. Ayan, and then molasses. <clears throat> Excuse. Molasses, 20 pesos per kilo. So 27 kilos po yung isang container. So yun po natin nabili ngayon. Yun nga, sa nagtatanong, Barangay Parada, Santa Maria, Bulacan, Lindermere Feeds po, yun po ang ating binibilan. Ayan. So tapusin natin dito guys at masakit na aking lalamunan. Medyo tinatamaan tayo ngayon. Inom tayong gamot mamaya and then pahinga maaga. Vitamins, ascorbic acid. So ayan. <clears throat> Yeah, so hanggang dito lang guys. Maraming salamat po sa inyong panonood. And sa lahat po ng solid kabokals, maraming maraming salamat sa inyong patuloy na suporta. Sa mga silent viewers po, maraming maraming salamat. And sa mga bago sa <coughs> excuse. And shoutout po kay Sir Victor from US California. And sa lahat po ng mga bago sa channel ko, kung nagugustuhan po ating mga content, sana po mag-subscribe na kayo. And then click lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. So muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye! <coughs>